Alam nyo ba mga idol na kaya bumabagal ang ating Facebook Messenger ay dahil sa punong-puno ng history nito. At ito na rin minsan ang dahilan kung bakit nadidelay ang ating mga messages. Kaya dapat regular ang pagbubura natin dito o kaya ay iset up kung kailan ito mabubura. So kung hindi mo alam kung paano yan gagawin, panoorin mo.
Okay, so ang gagawin natin ay pupunta lang tayo sa ating mga messenger mga idol. Then itap natin itong three lines sa taas. Then itap natin itong setting icon. Then mag-scroll up. Then itap natin dito sa baba yung Meta Account Center. Then itap natin dito yung Your Information and Permissions. Then itap natin itong Search History. Then itap lang natin itong account natin. So dito na natin makita yung ating history mga idol or yung ating activity sa Facebook. So ang pagbura nito mga idol, so mag-back lang tayo dito. So para sa pag-set up mga idol, i-click lang natin itong Keep Searches For. Then dito mga idol ay pwede nating i-set up kung ilang araw magtatagal yung ating search history. So para i-delete natin lahat, mag-back lang tayo. Then pindutin nyo lang itong Clear All Searches. Then pindutin itong all time kung gusto mong lahat-lahat ay mabubura na. Then click mo itong Clear All Searches. Okay, so ganun lang mga idol.